Hello, good evening po guys. Good evening. Real talk lang po tayo ngayon. Ito po, meron po akong real talk. Ang hirap ng taong umiikot lang yung buhay sa utang. Yung utang siya. Tapos may tubo itong utang na ito. Tapos, hindi naman kasi yung sahod para ibayad dito. Utang naman siya dito sa kabila. Para yung, yung inutang niya dito, walang tubo. Ibayad niya doon sa may tubo. Tapos, itong inautangan niya, kailangan na rin ng pera. So, utang siya ulit dito para ibayad doon sa nautangan niyang isa. Tapos, itong utang niya na may tubo, continuous ang utang, ang tubo. Continuous din na kailangan bayaran. So, wala siya pambayad kasi binayad niya dito sa isa. So, utang siya ulit para ibayad dito. Tapos, wala na natira sa sweldo. Wala nang maibigay sa pamilya. Utang siya ulit dito para ibigay sa pamilya. Ang hirap ng ganun, no? Kaya, kaya tuloy, kunti lang ang kaibigan ko. Kasi, honestly talaga, umiiwas na ako sa mga ganong klaseng tao na umiikot lang yung buhay nila sa utang. Utang sila sa akin na walang tubo. Ibayad nila doon sa inutang nila, nautangan nilang may tubo. Unfair, no? Kaya yon, bilang lang yung kaibigan ko. Kukunti na lang talaga. Pero okay na rin. Okay na rin konti lang ang kaibigan. Ang mahalaga, eh, nasusuplayan mo yung sarili mong problema. Hindi yung i-, igagastos mo na nga lang sana sa problema mo, utangin pa niya dahil mas kailangan niyang bayaran yung nautangan niyang may tubo. So, mabitin na naman yung, yung problema, hindi mo muna ma-, magastusan kasi inutang nung isa ang pera mo. Kaya ang hirap, ang hirap isipin. Masakit sa bangs.